Hello guys! May pera ba talaga sa pagtitindahan? So ito yung tanong lagi ng mga gustong pumasok sa ganitong business, yung pagsasari-sari store. Sabi ng iba ay barya-barya lang daw yung kinikita natin dito. Sabi naman ng iba, dito sila nakaipon at nakapagpaaral ng mga anak. For today's video mga kasari, wala nang hula-hula, real talk tayo dito. Ipapakita ko sa inyo yung actual na resibo na in-order ko sa Growsari worth 11,000 plus. Iisa-isahin natin yung presyo, ang benta, at ang pinaka-importante sa lahat, magkano yung tinubo ko dito sa isang resibo lang. So malalaman nyo kung paano ko dinidiskartehan yung pricing ko dito, saan ako tumutubo na malaki at saan ako nagbabawas ng patubo para lang bumalik yung mga customer ko dito sa sari-sari store ko. Kung gusto mong malaman mga kasari ang totoo sa likod ng kitaan sa sari-sari store, tapusin mo yung video na ito. Pero teka lang mga kasari, bago tayo sumabak sa computation at sa resibo natin, may dumating pala akong parcel galing sa Shopee na gusto ko ring i-share sa inyo. Alam nyo naman, bilang tindera, kailangan natin updated tayo lagi sa mga paninda or mga pwede nating i-display dito sa sari-sari store para hindi tayo mapag-iwanan. So yun guys, kailangan ko ipakita sa camera kasi kasama na rin to doon sa proof ng mga natanggap ko from seller. Kasi nung nakaraan, yung in-order ko nga sa SNR ay kulang ng isang pack. Buti may video ako, may vlog ako, nirefund agad nila yung kakulangan doon sa natanggap kong mga items. So, ito yung mga order ko from Coco Food. Ito yung mga pwede nyo i-display din dyan sa mga sari-sari store nyo. So, nag-order ako nitong mga bagong paninda at syempre, itong pangmalakasan nating smoke popping candy. Ayan, ito ang tagal nitong nawala sa market. Meron ito pero sobrang mahal, 135 pesos yata sa iba, sa Fias. Kaya dito ako umorder, inantay ko yun dito sa ating Coco Food kasi dito mura lang. Na-order ko lang siya sa halagang 100 pesos isa. Matagal itong nagresta kaya sinamantala ko na umorder ako ng apat. 30 pieces ang laman nito, 6 pesos yung benta ko. Ito yung umuusok sa bibig tapos nagpa-pop din or yung tumutunog sa bibig. Bukod dyan, dito sa ating popping candy, meron din tayo dito in-order na iba na itatry natin. Ito bago ito mga kasari, first time ko umorder dito. Tapos, ito na-order ko na dati, nag-try ako, tapos sobrang benta niya. Mabango kasi siya. Pag dumudungaw yung mga bata sa sari-sari store ko, ito yung kauna-unahan nilang naaamoy. Meron ako in-order na isang piraso din na popping candy kasi naka-sale siya. Hindi siya naka-sale pala. Meron akong voucher na nakuha kasi late ang delivery nung Watson sa akin. So, pag late yung delivery ng seller or ng courier, meron tayo natatanggap na 50 pesos na voucher na pwede nating magamit sa susunod nating pag-order. So, ito dapat ay 119 lang yung original price, pero dahil may 50 pesos voucher ako na pwede kong i-discount dito, inavail ko na to, 69 pesos lang yung binayaran ko dito. So, matagal pa yung expiration nito, Kaya okay lang na mag-stock ka ng marami. Kung gusto nyo magdagdag nito or first time nyo magbebenta dito, importante na i-observe nyo muna yung paligid nyo, kung maraming bata, kung marami kayong potential na customer na bibili nito. Ilalagay ko yung link dyan sa description box sa baba. I-click nyo yan mga kasari after ng video para makapag-order din kayo nito. So, para matesting nyo din kung mabenta sa inyo, mag-try lang kayo ng dalawang box, dalawang flavor. Ayan, okay, tapos na tayo sa budol. Balik naman tayo sa main topic natin, yung computation ng kita natin dito sa ating resibo. Para sa mga nagtatanong, sa Growsari app ako umorder nito. Actually, inorder ko to sa mismong live ko. Ako yung live seller ni Growsari. So, in-order ko sa mismong live ko para may sales naman ako kasi kasama rin kami sa paraffle na pwedeng manalo ng 500 cashback. Yan yung equivalent yon sa 500 pesos na pwede rin namin ibili na panibagong paninda. So, umorder ako, tapos may cashback ako na 50 cashback. Kasi lampas-lampas ako sa minimum order na 5,000 para makakuha ng cashback. So, 50 cashback ang nakuha ko, tapos kasali ako sa raffle, tapos ang dami niyang rebates, ang daming pa-promo. Mamaya i-discuss natin yan. So, dito mga kasari, sa isang resibo, ang total na binayaran ko ay, ang puhunan ko dito ay 11,659.95. Ayan, deliver kahapon ito. Ngayon mga kasari, bago tayo mag-compute, kailangan nyo muna maintindihan ng isa sa pinakamalaking advantage ko, kaya malaki yung net income or kinikita ko dito. So una mga kasari, free delivery ito. Door to door talaga, wala kang babayaran na delivery fee kasi lampas ka sa 500 minimum order para ma-free delivery. Wala akong binayaran na tricycle, wala akong pamasahe, wala akong gas, at wala akong pagod sa pagbubuhat. Yung oras na iginugol ko sa pamimili sa bayan dapat, nagamit ko pa sa pagbabantay dito sa sari-sari store, kumita ulit ako. So walang bawas sa kita ko for transpo. Yun ang pinakamagandang nangyari sa pag-order natin sa Growsari app. So pangalawa mga kasari, walang upa akong binabayaran. Dito lang ako sa bahay. So sarili ko yung pwesto. Pure kita or profit ang habol talaga natin dito. So dito naman tayo sa pangatlo mga kasari. Ito yung pinaka-secret weapon ko dito, yung rebates. Kung makikita nyo dito sa taas ng resibo, may nakalagay na rebate earn na 78 pesos. So ibig sabihin niya mga kasari, sa order kong ito, may bumalik agad sa akin na 78 pesos sa akin in the form of Grow Coins. Iba pa dyan yung cashback na matatanggap ko from live selling na 50 cashback. So dagdag pa yon, hindi ko na yun isinama dito sa computation kasi hindi ko pa natatanggap. Baka possible pa manalo pa ako sa paraffle ni Growsari sa live selling. Ano po? So pagpasensyahan nyo na to, ito ay sign <laughs> pag ako ay umaalis sa sari-sari store ko. So lahat ng Grow Coins na natanggap ko, yung mga cashback, pwede ko tong ibambayad sa susunod na order ko or ibenta ko as load. Cash na rin yan mga kasari. Dagdag puhunan na rin yan. So ngayon, himayin natin ang laman ng resibo. Yung mga nakasulat na red sa gilid, ayan, inedit ko lang yan para malaman ko kung magkano yung kinita ko. Bawat items, minultiply ko kung ilang peraso at magkano yung Benta ko per item. Yan yung total sales ko kapag naubos ko yung isang paninda. So, ang general rule ko sa pricing ay ganito sa sari-sari store ko. Pag ang isang items ay 21 pesos pataas ang puhunan, nagdadagdag ako ng 15% markup. Ayan, lagi ko yan sinishare sa inyo. Pag 20 pesos pababa naman yung puhunan, nag-a-add ako ng 2 pesos hanggang 4 pesos yung tubo. Pero dahil madiskarte tayo, hindi lahat ay sinusunod ko. Bakit? Dahil sa promo. Simulan natin doon sa mabibigat na items mga kasari. Katulad dyan nakalagay Ginebra Frasco. Yan ay isang case ay laman ay 12 pieces. So, umorder ako ng dalawang box. Ang puhunan niyan ay 3,121. Pag nabenta ko yung dalawang box na yan mga kasari, yan ay nagkakahalaga ng 3,600. So, ang tubo doon sa ating Ginebra Frasco ay 478.80 agad. So, mabilis ito maubos lalo na pag weekend talaga. Doon naman sa ating Marlboro, yan yung mga vitamins ng ating mga suki. Sa Marlboro na red, actually, ang in-order ko dyan ay isa't kalahating rim. Pero ang kukumputin lang natin ay isang rim na 1,546 yung puhunan. Pag naibenta ko yan, 2,000 pesos per stick. Pero mababawasan yan pag per kaha yung binili ni Suki kasi 190 lang ang per kaha ko dito ng Marlboro. Sa Yosi pa lang yan mga kasari at alak ha, bawi agad ang malaking portion ng puhunan natin. Ito naman yung power of promos. Dito tayo bumabawi. Ito yung sinasabi ko sa inyo na huwag basta mag-base sa 15% markup. Hanapin nyo yung may plus 1 or free items na mga pinamimili nyo. Kung makikita nyo sa resibo ang Nestle Lemon promo 6 plus 2, 6 na Nestle Lemon at 2 Milo na free. So, ang puhunan niyan ay 111.40. Kung mabebenta ko yan kasama yung dalawang Milo na tig 11 pesos ay 166 pesos ang magiging benta ko. Hindi lang yan yung promo na na-avail ko sa isang resibo na to. Meron din tayong Nescafe Creamy White na buy 10 save 15. So, ang puhunan niyan ay apat na tayata yung binili ko niyan, 483.40 yung apat. So, pag nabenta ko yan ay 640, ang tubo ko ay 156.60. Ang laki, di ba? Mas mataas to sa 15% markup kasi libre yung ibang sachet. Meron din tayong na-avail ng mga promos ng shampoo katulad ng Head & Shoulders at Sunsilk at saka Ariel. Lahat yan ay may mga free items. For example, sa Ariel, mga kasari, na Sunrise Fresh. Ang puhunan ay 323.80. Pag nabenta ko lahat ay 476. So may tubo tayong 152.20 pag nabenta rin yung mga freebies. Pero mababawasan yan pag bumili si Suki ng per tie na per tie of 6. Kasi yung free na plus 1 ay binibigay ko na rin sa customer na bumili ng tie of 6. Kasi nakabundle nga yun. So binibigay ko na sa kanya yung free. Mga kasari, ang tips ko sa inyo mga katindahan, always buy promo packs. Yung mga libre, yun yung mga purong tubo talaga natin. Ano po, mga kasari, baka mapapansin nyo, meron sa resibo ng mga items na maliliit yung patubo ko. So, tignan nyo dito yung Oishi chichirya. So, ang puhunan ng isa niyan ay 6.85 lang. Ang anim ay 41.10. So, pag nabenta ko yung anim, 48 pesos lang. Magkano yung tubo? 6.90 lang sa anim. Halos piso lang kada isa.
Tapos, ang crispy fry, ang puhunan doon ay 102.60 ang 6 na peraso. Pag nabenta ko, 120 pesos lang. Ang tubo ay 17.40 lang. Yung tanong nyo, bakit ang liit naman ang patubo sa chichirya? Kasi yung iba 9 pesos na yan, 10 pesos pa nga sa iba. Bakit ko ginagawa to? Bakit ang liit? So, ito yung tinatawag na pang-akit strategy. Sa chichirya at saka yung mga fast-moving items na talagang dinadayo sa tindahan mo, binababaan ko yung presyo para isipin ng tao na, uy, mura doon sa tindahan ni Aling, uy, mura doon sa tindahan ni Ate Liezel, ni Tita Liezel. So, kapag bumili sila ng murang chichirya, madalas mapapabili rin sila ng ibang produkto tulad ng soft drinks na mas malaki yung patubo natin or kaya yung mga sigarilyo or kung ano-anong items para isang bilihan na lang. Kumbaga, pain mo lang yung maliliit na tubo para pumasok sila sa sari-sari store mo. So, babawiin mo lang yun sa mga items na naka-promo, sa mga items na nabili mo ng promo na may +1 na dagdag income sa'yo. So, ito na mga kasari, yung inaabangan nyo, ang moment of truth. Magkano yung kinita ko sa resibong ito mga kasari. Ayan, kung susundin natin yung standard na pagmamarkup ko dito, na 15% markup sa puhunan na 11,659.95, dapat ang kikitain ko lang talaga ay nasa 1,700 hanggang 1,800 may nabili. Pero dahil sa diskarte sa promo, sa rebates, at sa tamang pricing, heto yung actual na computation based sa total sales ko sa bawat items. So, ang total capital ay 11,660 pesos na. Tapos, yung estimated sales natin, estimated ha, approximately 14,645. Dahil pag bumili si Suki ng isang tie na may +1, binibigay ko na nga yung free. At pag niless natin yung puhunan natin dyan sa amount na yan, 11,660 pesos. Tapos idadagdag natin yung rebates natin 78 pesos, hindi nakasama yung cashback na makukuha natin sa live selling at kung manalo pa tayo ng 500 <laughs> cashback. So ang total na kinita ko dito sa ating gutay-gutay na ng ating resibo na may bilog-bilog dahil tinicheck ko talaga isa-isa yung resibo ko mga kasari. And guys, ang total net profit natin dito ay 3,063 pesos approximately. Yes mga katindahan, sa isang order lang to ha, kumita ako ng mahigit 3,000 pesos. That is almost 26% profit rate. Malayo talaga siya sa 15% na akala mo. Pero real talk tayo ha, yung 3,000 na yan, tulad ng sabi ko, kikitain lang yan pag naubos lahat ng paninda. Minsan 3 days, minsan 1 week, minsan sobra pa sa 1 week bago maubos yung mga paninda na yan. Depende sa items. Pero isipin mo, ito ay isa lang sa mga resibo mo. Ito lang ay isa sa resibo ko. Hindi pa dyan kasama yung load at GCash cash in, cash out ko. Yung mga print, kita ko sa print, sa laminate at iba't iba pa. Hindi pa dyan kasama yung mga soft drinks na sa ibang supplier ko kinukuha, yung mga refill ng tubig, yung kita ko sa bigas, sa itlog. Kaya ayan mga kasari, kung tatanungin nyo ako kung may kita sa sari-sari store, meron. Basta marunong ka lang dumiskarte. Mga kasari, last tip na dahil sobrang haba na dito at nagdadating nga na yung mga mamimili at mapagod na ako mang on and off ng cellphone. So ito yung last tip mga kasari, huwag kayo matakot magtaas ng presyo sa mga non-essential items katulad ng alak, yung yosi, yung mga talagang dinadayo sa'yo ng mga customer mo, yung mga paninda natin na kahit mahal ay walang angal yung mga bumibili kasi yun yung bisyo nila, di ba? Kahit na magmahal yung alak, pag ang bigas ang nagmahal, may reklamo sila, ang alak hindi sila nagrereklamo kahit sobrang mahal. Huwag kayong manghinayang or matakot na taasan yung mga presyo na yan. Pero syempre, magbabase pa rin kayo sa presyuhan dyan sa lugar ninyo. Pero syempre, ang tip natin, bakuran nyo yung presyo ng mga basic needs at yung mga pambatang chichirya. Diyan kayo babalik-balikan ni Suki. Mas maraming magiging benta yung sari-sari store natin. So yan mga kasari, sana na-inspire ko kayo at nabigyan ko kayo ng idea kung paano mag-price ng tama. Ano po? At ang kita sa tindahan, hindi yan magic na bigla-bigla na lang. Kailangan dyan may sipag, tiyaga at tamang mathematics lang yan mga kasari. Lahat ng items na na-share ko dito mga kasari nga pala ay naka-display na dito sa ating sari-sari store. Ang natitira na lang ay ito, hindi ko na di-display kasi himayin ko to. Ito yan lang mga kasari. Ayan, kung may mga question kayo sa pricing, comment lang kayo sa baba. Ayan, babasahin natin yan. At don't forget to like and subscribe para sa mas marami pang tips sa pagpapalago ng ating sari-sari store or munting <laughs> negosyo. Again, ako po si Liezel, nagsasabing happy selling po lagi at aasenso tayo basta may diskarte tayo. God bless po sa inyong lahat mga kasari. Bye! Ingat kayo. Bye-bye.
You and me, you and me, you and me, you and me.